Kanina mo pa ako tinititigan. Parang gusto kong maniwala na talagang na-miss mo ako.
Sobrang sobra sa inaakala mo. Kung alam mo lang, talaga, ang tagal kitang hinintay. Wala akong hiniling iba kundi bumalik ka sa akin. Sobrang na-miss kita, Lovelia.
Ah, sandali lang.
Bakit?
Ah, mm, kailangan ko lang pumunta kay Lola kasi inaantay niya ako. Um, doon na muna ako matutulog ha, kasi marami pa kami pag-uusapan. Sige.
Lovelia, naiintindihan ko. Naiintindihan ko na miss mo ng lola mo.
Siyempre, ikaw din. I missed you a lot. Kahit na may kasalanan ka sa akin. Nalaman ko na umalis ka daw dito sa bahay nung wala ako.
May wala nang dahilan para tumira pa ako dito. Kaya akala ko wala ka na.
Hmm. Now that I'm here, hindi ako papayag na mawala ka sa akin. I'm never letting you go. Anong akala mo? Makakawala ka ba sa akin?